Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Bali sa video ito mga ka-horror, ay ang pag-uusapan natin ay patungkol sa mutya. Meron kasing nagtanong sa akin mga ka-horror, at ito ay nabasa ko roon sa isang video ko na in-upload dito sa YouTube. At meron siyang tinatanong. At ito yung katanungan niya mga ka-horror. Sabi niya, pwede po bang magtanong kasi namulot o nakapulot siya ng mga mutya na naging bato. Paano ba malalaman kung buhay ang mutya? Totoo raw ba na ito ay kailangan pa ba ng ritual o hindi na? O ibabalot na lang daw niya ba ito sa pulang tela o itim? Salamat po sa sagot at God bless. Meron pa nga isang nag-comment mga ka-horror at nagtanong din ito at ito yung tanong niya. Idol Vince, ang isang normal na bato ba pwede ding kargahan ng kapangyarihan? Paano? Bago natin sagutin yung mga katanungan nila, ay gusto ko lang i-shout out yung dalawang ito na nagtanong sa atin at mabuhay kayo at salamat sa suporta at panonood nyo sa aking mga ina-upload na video dito sa VinceAndrei TV. So para doon sa unang nagtanong, doon sa nakapulot daw ng mutya na naging bato. Para sa akin Lods kasi, ang mga mutya hindi siya ganong kadaling hanapin o napakabihirang makahanap talaga ng mutya. Hindi ito katulad ng mga nakikita natin sa social media na akala mo ay ganun-ganun lang kung ipangalandakan nila na sila ay may hawak na mutya, no? So sa realidad mga ka-horror, hindi ganun kadaling maghanap ng mutya. At gaya nga ng sabi ko, ito ay napakabihira. Sa totoo lang, no, mga ka-horror, kung pagbabasihan ang mga nakikita ngayon sa social media, no, ay parang napakadali ngang maghanap ng mutya. Para bang pupunta ka lang sa mga ilog o kabundukan o mga kagubatan, ano, ay napakadali mong makakita o makakahanap ka agad ng kasing kinang ng perlas o kristal na uri ng mutya.
Pero yun nga, sabi ko nga mga ka-horror, sa realidad ay malayo ito sa katotohanan. Dahil ang paghahanap ng totoong mutya ay hindi basta-basta. At maraming dahilan kung bakit bihira ito makita at mahirap matagpuan. Alam nyo ba mga ka-horror na ang totoong mutya ayon sa mga matatandang albularyo, manghihilot, manggagamot at mga antingero ay isang likas na sisidlan ng kapangyarihan mula sa kalikasan o espiritu. At hindi lahat ng maganda o kumikislap na bato ay mutya. Maraming bato at perlas ang kahawig pero walang dalang aura o espiritual na bisa. Yung iba kasi no mga ka-horror nagbabase lang sa hugis. Halimbawa na yung bato na napulot nila ay hugis buto ng langka. So ginagawa na nila itong mutya ng langka. Alam nyo ba mga ka-horror na ang isang tunay na mutya ay may kakaibang bigat? Meron itong lamig o init o dating na ramdam kahit nakapikit ka. Isa pa mga ka-horror na ang tunay na mutya ay natural na bihira dahil nabubuo ang mutya sa natatanging kondisyon ng kalikasan. Pwedeng daan-daang taon bago maganap. Mga halimbawa nito mga ka-horror ay yung mutya ng saging na maaaring lumitaw sa puso ng puno ng saging ngunit napakabihira. Nandyan din yung mutya ng dagat na galing sa mga kabibe o nilalang ng dagat pero karaniwang protektado ng mga engkanto o sirena. Meron ding mutya ng ulan na sinasabing nabubuo sa mga kakaibang pagtitipon ng hamog o ulan. Dahil dito, hindi mo lang sila basta makikita sa kalsada o tindahan. At isa pa no mga ka-horror, kadalasan sa mga mutya ay may bantay. Maraming paniniwala na ang mga mutya ay binabantayan ng espiritu, engkanto, hayop o elemento. Actually no, hindi mo ito makukuha ng walang pahintulot o ritual. Minsan nga ay sinusubo ka muna kung karapat-dapat ka. At pupwedeng sa mga panaginip o sa mga kakaibang senyales bago ka gabayan papunta sa lugar ng mutya. Meron talagang mga tao no, na napakaswerte sa paghahanap ng mutya dahil may mga panawagan o panaginip silang na nararanasan bago sila makahanap. Madalas may kakaibang panaginip o kutob.
At pagkatapos ng mga senyalis na ito ay maglalakbay ang mga taong ito sa tamang lugar. Ano? Kailangan pumunta sa mga bundok, kuweba, ilog o dagat na hindi basta-basta napupuntahan. Isa sa napakahalagang ginagawa, no, kapag ka naghahanap ng mutya ay ang paghahanda sa sarili, gaya ng pag-aayuno, orasyon, o pagdarasal bago umalis. At syempre mga ka-horror, ano, napaka-importante ng pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Kailangan ng respeto sa lugar, paghingi ng permiso at minsan ay ang pag-aalay. Lagi niyong tatandaan mga ka-horror, ano, na hindi lahat ng nakikita online ay totoo. Minsan dahil sa demand at kagustuhan ng mga tao, may mga nagbebenta ng peke o pangkaraniwang bato na pinapasa bilang mutya. Meron pa nga iba dyan mga ka-horror na gumagamit ng mga kristal mula sa ibang bansa. Nilalagyan ng istorya at ibinebenta na parang galing sa engkanto. At ang tunay na mutya mga ka-horror ayon sa matatandang mangangalap ay mas madalas na ipinamamana o kusang dumarating sa taong handa ng tanggapin ito kaysa doon sa mga bumibili at sa mga ipinagbibili online. Pero bakit nga ba sobrang hirap talagang maghanap ng mga legit na mutya, no? Bihira sa kalikasan kasi ang mga mutya. Daan o daan-daang taon bago mabuo. At ang isang totoo o legit na mutya ay may espiritual na bantay na hindi mo basta-basta makukuha ito dahil nga nakabantay ito dito sa mutya na ito. Pangkaraniwan din sa mga legit na mutya ay may kondisyong hinihingi. Kalinisan ng loob, pagsunod sa mga alituntunin at mabuting layunin. At lagi niyong tatandaan mga ka-horror na hindi lahat ng tao ay karapat-dapat na makakuha ng isang mutya. Dahil ayon sa paniniwala, ang mutya ay pumipili ng taong magtatangan nito. Sa madaling salita mga ka-horror, kung may mutya ka talagang nakita at alam mong may kakaibang bisa ito, napakabihira ng pagkakataong iyon. Sa karamihan, ang paghahanap ay taon ng paghahanda, paglalakbay at pagsubok. Hindi simpleng lakad at selfie sa ilog. So hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa agimat at anting-anting. Maraming salamat po.